Hello mga ka-crabmate! Tayo po ngayon ay nandito sa another episode ng ating vlog. Dito po natin simulan yung pong isa-isa kong pong pagturo sa paano mag-set up yung aking DIY crab fattening system. So ngayon ay naghakot kami ng buhangin, may hollow blocks na ho din kami dahil maglalagay po ako dito ng imbakan ng tubig para kasi yung palaisdaan ko, i-dry ko siya para meron akong sustain na tubig para sa ating mga crabs. So ngayong this week, kaya kailangan ko talagang ma-set up to para mailipat ko na dito yung aking mga crabs nung nandun sa galon. Ito, mga galon ganyan, nandun sa kabila. Okay, so hopefully maging maayos matapos natin yung pagsimento dito today. And by Wednesday, kabit na din natin yung ating system dito para po magkasimula na. So ito pong pinagawa kong kubo ay balak po namin ay mag-raise po ng 500 to 600 na palanggana na i-set up po dito. So masubaybayan nyo lang yung video ko para matuto din kayo kung paano ko ginawa. Share ko lang yung pong knowledge para ho sa gustong mag-crab farming. So ngayon tayo po ay pupunta doon, maghakot po tayo ng simento. Tara! Okay, pahakot po tayo. Pahakot na ako ng dalawang simento. Ito po, motor. Dadaan po tayo sa dike ng aking palaisdaan. <clears throat> Let's go! Dahan-dahan lang po tayo, baka mahulog tayo. Ayan, dito lang po tayo sa pababa, pupunta sa pispan. Na maging maayos ang takbo natin. Wow!
Ito na po. Last na natin, pangatlo. Yeah. Unahin po natin gawin yung imbakan ng tubig. Dati-dati kasi nagkuha ako ng tubig from fish pond, tuloy-tuloy lang yun, babalik sa fish pond. Pero ngayon, naglagay ako ng imbakan ng tubig para malinis po natin na maayos sa filter. Tapos, every 5 days ako nag-change doon sa aking imbakan ng tubig. So, tingnan po natin yung imbakan po natin. So, kakrabmate, ito na po yung sinabi kong imbakan ng tubig. Tapos na po siya. So, nagdepende po yan sa inyo. Kung may space kayo, kung gusto nyo malaki, yung pong may mga fish pan, gusto magsubok nito, lakihan nyo kung gaano kalaki yung imbakan ng tubig nyo. Itong sa aking ginawa ay, ang lapad po niya ay 4 feet. Ang kanya pong haba ay 5 feet po ang haba niya. So, dalawang patong lang po na hollow blocks. Okay. Dalawang patong lang po itong hollow blocks na ginawa ko. Ganun lang po kalalim siya. And lagyan po natin siya ng drain. Okay. Lagyan po natin siya ng drain. Ito yung drain ko po, ito lang. Maliit lang. 3/4 lang din na tubo ginamit ko. Okay. Pag hinila natin to, eh, magde-drain na po yung tubig. So, bago po ako nag-flooring, sinet up ko po doon. Paano ko po sinet up yun doon? Eh, may elbow po siya. Okay, may elbow po yun sa ilalim. Pinatayo ko. Tapos, nilagay ko po itong lock niya para sikip na sikip at pwede mano yung tubig. So, pag ikaw ay maglinis, magpapalit ka ng tubig, bunutin mo lang to. Okay. Bunot mo na ito, release na po yung tubig. Papunta na ho sa baba. Madali lang man yung ano niya eh, kasi hindi naman ito gaano kalaki. Basta every 5 days ko nagpapalit ng tubig. Marami naman tubig sa palaisdaan. Mas maganda pag high tide. Yung pong nasa labas kasi fresh na fresh yung tubig. Doon ako nagpapalit. Ito po yung setup natin sa ating pong imbakan ng tubig. So, nakita na ho natin yung pong imbakan ko sa tubig. Ngayon, ang pagturo ko naman, paano po yung paglagay sa ating pong mga palanggana. Gaano ba kalayo yung distansya niya. So, meron po tayong measurement ko pong ginagawa ay 9 inches.
9 inches po yung ano niya, tawag nito, distansya niya, bawat planggana. 9 inches po siya. So, tingnan nyo naman. Ito yun. So, 9 inches po yung distansya ng ating mga planggana. Para makaano po ang daloy ng tubig, yung bagsak ng tubig ay makano talaga siya ng oxygen. Huwag naman masyadong malayo kasi kung mahangin yung area nyo, na ano po siya ng hangin. Pero pag okay naman din kahit malayo, pero kahit 1 feet ang distansya. Pero sa akin ay 9 feet lang po yung, I mean 9 inches lang po yung ginagamit ko. Kung 1 feet kung gusto nyo, so okay din. Walang problema ho yun. Ang pinaka-importante yun, yung tubig lang, yung bagsak niya at hindi siya matapon. Pero pag sarado yung bahay alimango mo, oh, walang problema yon. Pero pag mahangin, dapat po ay 9 feet lang para yung tubig hindi matapon. Hey, hello, ka-crabmate. So, abangan nyo din po sa next episode po natin na ituro ko po paano i-set up po yung palanggana natin. Ano po yung mga gamit na kailangan natin para po natin may set up at ma-maintain po natin ang level ng tubig. Like and share, subscribe naman sa ating pong video. So, God bless us all. See you for the next episode.